Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Bob Lopez. Halina, samahan niyo ako sa Landas ng Pag-asa. Sa araw na ito, ang ebanghelyo natin ay galing kay San Mateo. At sa ebanghelyo natin, sinabi ni Jesus na tayo ay dapat hindi maging katulad ng mga Fariseo na mapagkunwari, na sa panlabas na anyo ay mababait, mga banal, pero sa loob pala ay puro kasamaan o hindi magagandang katangian ng isang tao. Kahit na sila ay nagtuturo ng mga aral ng Diyos, hindi naman nila ito sinasabuhay sa kanilang pagkatao. Kaya sinasabihan tayo ni Jesus na tayo ay hindi dapat mapagkunwari. Kapag sinabi natin na mapagkunwari, ano ba ang kabaliktaran nito? Ang kabaliktaran na naiisip ko ay maging totoo. Ngayon, ang hamon sa atin, paano ba tayo magiging totoo, totoong taga-sunod ni Jesus? Ang naiisip ko, kung gusto natin na maging katulad ni Jesus na mapagmahal at maunawain, matulungin, banal, ang naisip ko, di ba pag palagi natin kasama ang isang tao, nagiging kapareho na natin sila? O kaya yung mga pananalita natin nakakatulad na natin, yung mga madalas nating nakakasama. Kaya kung tayo ay kung nais nating maging totoong disipulo, kung nais natin maging katulad ni Jesus, kailangan madalas tayong nakakasama ni Jesus sa pagdarasal, sa pagsisimba, o sa pag-iisip palagi kay Jesus, or pagbabasa ng Biblia. Kapag palagi nating nakakasama si Jesus sa mga bagay na ito, sa mga gawain ito, mas lalo natin siyang nakakahawig. Na kapag tayo ay nasa labas, hindi na natin kailangan magpanggap pa dahil natural na natural na sa atin na maging katulad ni Jesus. Dahil nakukuha na natin ang mga katangian ni Jesus dahil madalas natin siyang kasama.
Kaya muli, ang hamon sa atin ay hindi magkunwari na mabait lang, kundi maging totoong mabait, banal, mapagmahal, matulungin, mapagkumbaba, katulad ni Jesus. Kaya palagi tayong magdasal para palagi natin kasama si Jesus, maging kahawig natin siya, maging katulad natin siya, at tayo ay maging tunay na disipulo ni Jesus. Kung kayo po ay natulungan ng pagninilay na ito, maaari lamang pong i-like o i-share. God bless you po.